P L D T Home Wi-Fi, powered by Smart Nationwide Signal Coverage, nine hundred ninety-five na lang.
Unboxing muna tayo ng ating P L D T Home Wifi. So ito ay powered by Smart daw. So sana maganda talaga. So ayan, medyo struggle pa tayo sa pagbubukas. Ayan, so nabuksan na natin. So check natin yung laman. Ayan, so syempre yung mismong modem. So yung ating modem ay gawa ng Evoluzn. So that is F X I D seven. Yun yung model niya. So ayan yung kanyang adapter. So saksak na natin. Ayan, then i-try natin. So para matry natin, dapat kumonek muna tayo dun sa wifi. So yung password and, uh, S S I D nasa ilalim po ng modem. Bago tayo makapag-internet, dapat mag-register muna tayo ng ating SIM sa smart dot com dot p h slash simreg. Then kailangan natin mag-login or log on sa ating dashboard ng ating wifi. So ayan, nasa screen. Then once na nakapag-login na tayo, diyan natin makikita yung O T P. So once nakapaglagay na tayo ng O T P, mag-fill up na tayo ng information natin. Then once done, may makikita tayong confirmation sa screen natin from Smart. So once registered or activated na yung SIM natin, try na natin ulit mag-internet. Pero kapag hindi pa rin umubra or hindi pa gumana, so mag-antay tayo ng twenty-four hours. So after twenty-four hours at hindi pa rin tayo nakapag-internet, tawag na tayo sa asterisk eight eight eight. So wag na tayong umaasa dun sa customer service from Shopee or Lazada. Hindi po nasagot yung P L D T or Smart dun. So tawag na kayo sa asterisk eight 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 and then aayusin nila yung ating problem sa kanilang system. So yun lang po. Salamat!